Ngayon po ng gamas po sila.
Di siya kay bumbasa, sir.
Tama ba? So wala din ninyo gi pa-eskwela?
Oh, wala di po siya dawaton sa elementary, sir. Salamat sir, ha. Mas madipinagdawan ni sir.
Ha?
Makadawat ni ani, sir.
Unsa te?
Pag may magdahom ani makadawat ni ani.
Pagpalang araw sa ating lahat, ngayon po ay balikan po natin yung na-scout nating nanggamas sa Manihan. Ang mag-inang Lorilyn at Lindsay. Magtanong po tayo kung saan po yung bahay nila. Maraming salamat po sa ating sponsor ngayon, Sir Steven of Melbourne, Australia and Sir Jeff from U K. Nung na-scout natin sila, medyo maliit pa yung mga pananim. So ngayon medyo mahaba na. Natunto natin ang bahay nila ni Ate Lorilyn at sa kanyang anak na si Lindsay. Ah, Lindsay, kapatid ni mo?
Ah.
Pangalan ni mo?
Tunay.
Toy, Tony.
Anthony.
Oh, mao ni inyong balay?
Ah.
Hmm. Asa inyong mama?
Ito.
Ikaw, apa sa ato ni?
Kapasa sa inyong mama dong ha?
Oh.
Lindsay, kumusta?
Okay raman.
Okay ra ka?
Ah.
Natay grasya ron para sa inyo ha?
Salamat.
Nay nakakita sa ato ang vlog katong nangguna mo sa Manihan. Oh, unsa imong ikaistorya ni?
Salamat kaayo.
Ha?
Salamat.
Oh. Asa day imong papa, Lindsay?
Tapas.
Nagtapas tubo?
Ah.
Hmm, pila day mo kabuk magsuon?
Duha ra mi babae, tulo laki.
Asa ron ang uban nimo igsuon?
Napod lang malos ay kuang babae usa ay mga hoy.
Nangahoy?
Ah.
Wala day mo mangguna karon?
Wala man ang miguna.
Hmm, wala maguna. Hmm. Nagunsa si mama nimo dito?
Laog baboy.
Laog ba kisa pang baboy inyo ha?
Kuang kuang agaw.
Agagaw nimo? Hmm.
Isiya man ay laog ay papa ay kuan man ay baho man tapas.
Tapas imong papa?
Mm.
Tapas ng tubo? Hmm, ano ba? <laughs> Atong hatan imong mama ha.
Mm.
Kaya na ako'y hatag sa inyo ha, oh. Daghan kaayo.
Salamat kaayo.
Hmm. Wa ka miskwela, Lindsay.
Wala.
Unsa ra kang grado ha?
Four.
Grade four?
Mm.
Hmm. Ano ba?
Ayan, ito po yung bahay nila ni Ate Lorilyn at Lindsay. So natunto natin may kalayuan po mula sa kanilang pinagdadamuhan noong na scout natin, na vlog natin sa Manihan. Ginahimo karon?
Laba ug hugas, lungag.
Nang laba og hugas.
Mm.
Round day ka diri, no?
Mm.
Hmm. Hmm.
Abot ko ah, umay lungag.
Kumusta?
Sir, may buntag, sir.
Asa day ka gikan di?
Ito, sir, ay nag kanang lawag sa baboy.
Hmm. Daos ba man na?
Hmm, nagbanwas na lang ko.
Ah, nagbanwas na lang ka.
Mm.
Natari grasya ninyo.
Hmm.
Nag-eskwela ka dong?
Wala ang bismillah, sir.
Nganong ano pa eskwela te?
Mao po lagi, sir, kana hindi po kayo tumambasa ba oh.
Ah, mao sa di. Sige lang. Hmm. Pila edad niya te?
quinse, sir.
quinse. Mao sa dati pareho sila. I, uh, ng late development. Mao ba?
Sir, sir.
Hmm.
Tulo mo kay sila ka sir unta. Nga ang usa ka mamao na sir mo basa pero di gid ingon malahos.
Asa man karon? Itong nangahoy, nangahoy asa po sa mga panghoyan nate?
Mga to do ato bang sir ay dap dapin sa kuan.
Diha.
Hmm, sa Luyobo, dapit bungtod.
Hmm, mao ba? Hmm. So karon kuan kay establish kita kay naa tay grasya. Nay nakakita sa tuwa ang vlog katong naghatag ko ninyo og bugas dito sa Manihan.
Oh, katong dito, sir.
Hmm. Uh, ipapangita mo nya naa tay grasya.
Salamat kay sir.
Hmm, palihog og kuha dong. Yan. Kisuyo tayo. Mayroon tayong uh, groceries po. Yan, marami po ito.
Daghang kay salamat, sir.
Yeah, utang dong. Mm. Saka bigas. Bigas. twenty-five kilos na rice. Yan. Mm. Yan natin.
Sir, daghang kay salamat, sir. Nya daghan po kay salamat sa nag-sponsor ni ini, sir.
Mm.
Daghang kay salamat po laban na sa Ginoo, sir. Kay siya ni ginagiya sa inyo habang nga matabangan mi.
Mm. Mm.
Daghang kay salamat kay kayo.
Ay.
Salamat jud.
Uh, uh, gitu no?
Mm.
Salamat juta unang-una sa Panginoon. Pangalawa sa mga taong ginawa niyang instrumento, no? Uh,
Salamat, ate.
Mm.
uh,
Kay ko nagdahom, sir.
nga.
Nga naay siyang maabot sa mo ah.
Oh, no?
Daghang kay salamat.
Mm. Mm. Nga, gawas pa ni ate na ako'y kasi hatag nimo.
Sir.
Na ako'y kasi hatag nimo.
Eh, salamat, <laughs> salamat kay sir.
Mm.
Daghang kay salamat.
Mm. Ito po ate. Ah, uh, dapat ate.
Na. So, daghang kay salamat, sir, ha.
Mm.
Daghang kay salamat. Daghang kay salamat nag-sponsor.
Mm, dapat eh.
Daghan kay salamat.
Ano pa ate?
Salamat kaayo.
Hmm. Mayroon tayong cash na three thousand five hundred.
Sir, salamat kaayo <laughs> Ginoo. Salamat kaayo kay Ginoo.
Mm.
Salamat kay Lord. Daghan kay salamat, sir.
Mm.
Daghan kay salamat sa nag-sponsor.
Mm. Yan, galing po ito ni Sir Steven of Melbourne, Australia, and Sir J. from U K.
Sir, daghan kay salamat, Sir Steven, sir.
Mm.
Daghan kay salamat, Sir Steven.
Og Sir Sir G.
Ug Sir Selji. Ug Sir Selji. Daghan salamat sa grocery ug sa bugas ug sa cash.
Mm. Mm.
Dako na kay tabang sa mua, sir. <laughs> Daghan kay dako na kay katabang sa mua.
Sa te? Mm.
Daghan kay salamat. Wa mi nagdahom, sir, nga ma <laughs> makadawat mi niini, sir ay.
Mm. Bulahan kay mo no kay nagyan ta mo ng guna. Ya, natagaan ta mo gra- gamay grasya ya karon no ta magdahom nga dako kay grasya abot.
Oo, sir. Lagi.
Oh, maagang pamasko ate, sayo nga pinaskuhan.
<laughs> Salamat. Salamat kaayo sa sayo nga pinaskuhan.
Mm.
Sir Steve, Sir Selji, daghan salamat.
Mm. Okay no. Mm, so dako na kay nig tabang niyo ate no.
Tabang, sir, eh.
Mm.
Nakatabang gini, sir.
Ang ato ang grocery ate daghan kay nate ha, itong groceries.
Oh, sir, sir.
Halos kumpleto na. Mm. Sige ate kanang ha?
Daghan salamat <laughs> kay sir.
Salamat.
Mm. Daghan kayong ay mga biskwita na ha. Mm. Ikaw Dodong, usab. Mm. <laughs>
Di ba kay sa kumaman dito, sir?
Ha?
Di kayo ka ka kuan mga
Mabat tulo ni mga anak ate nga naa sa sila
oh, na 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 P W D gid ba?
P W D T, tatlo sila mga anak mo na P W D.
Oh. Oh. Ang kato ang usa nangahoy.
Nangahoy ang usa kaysa pa ikaw ba nangahoy te?
Mga silingan ra po namo, sir.
Ah, mga
Pareho ko yung sponsor, sir. Daghang salamat. Sir Steven, Sir Selji.
Oh, sige. Umiyak si, bakit umiyak si Lindsay?
<laughs> Kalipay na, sir.
Ha? Ha?
<laughs> Sa kalipay na, sir.
Sa kalipay? Nganong nahilak man ka? Bakit ka umiyak? Ha? Ayan, umiyak po si Lindsay.
Sir.
Hmm, imo na imong kauban dito.
Oh, mama, mama, sir.
Oh, si nanay, nay.
Mama, sir.
Oh, mama. Pangalan ito ni nanay?
Erlinda.
Ah, Elinda.
Pero dailing akong angga. Ang nailhan diri sa mga tao dailing.
Hmm. Hmm. Yan, naiyak si Lindsay. Oh. Anong nakahilak man ka, Lindsay?
Nalipay ko.
Ha? Nalipay ka?
Mm, ate, ug unsa ilang panginahanglan paliti sila naman tay kas. Ha?
Mm, sir. Mm.
Mm. Ate Gracia ron.
Kanang palitag vitamin, sir.
Oh, vitamin sa sudan, no?
Mm. Mm.
Mm, sige nya, ate, bigyan mo rin si Nana.
Mm, mm, sir.
Si nanay.
<laughs>
<laughs> Naiyak si ano si ba? Emosyonal sa binigay nating biyaya.
Mm.
Hindi nila akalain na makatanggap sila ng biyaya ngayon.
Salamat. Kaayo sa grasya nga naabot intawon diri sa amoa nga wala na mo damha.
Mm-mm.
Og salamat sad kaayo sa nag-sponsor og labi na kanimo nga mao'y nagdaa anak na.
Mm. Sige na, iway sa pa yan na ha.
Uh, advance amping po, sir.
Advance Merry Christmas. Uh. Oh, salamat.
Sige sa kanang tagbiyahe, sir.